Kinundena ni Leyte First District Representative Martin Romualdez ang pagdawit sa kanya sa usapin ng kickback sa isinagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Mula sa Batasang Pambansa, si Earl Tobias, una sa Balita, live. Earl?
Nudge, mariing pinasinungalingan ni dating House Speaker Martin Romualdez ang alegasyon na tumatanggap siya ng kickbacks galing sa idinideliver ng nagpakilalang security aide sa Senado kahapon. Mariing pagdidiin ni Romualdez, isa itong desperadong hakbang para idawit siya sa isang anomalyang hindi naman niya kinasangkutan. Nudge, unang punto ni Romualdez, imposible ang sinasaad sa affidavit ng nagpakilalang Orly Guteza na nagdi-deliver ito ng mga nakabag na pera sa kanyang bahay sa Taguig simula December twenty twenty-four. Paliwanag ni Romualdez, ang mismong property kasi na yan ay under renovation mula pa noong January twenty twenty-four at tanging mga construction workers ang tao roon hanggang ngayon. Buwelta tuloy ni Romualdez, pilit na pilit aniya ang testimonya ng pinapakilalang testigo ni Senator Marcoleta at mukhang produkto ng coaching o pagtuturo ang buong kwento nito. Malinaw din aniya kay Romualdez na politika ang agenda sa likod niyan at kayang-kaya niyang panindigan na kahit kailan na hindi siya tumanggap, nagbigay ng basbas o nag-utos kailanman ng kahit sino para makinabang sa flood control projects. Nudge, ngayong idinadawit na daw si Speaker Romualdez ay makakasiguro ang taong bayan na lalabanan niya ito gamit ang purong ebidensya at hindi retorika lamang. Nudge, sa kwentong yan, pagdidiin din ng dating House Speaker na kaya nga raw siya voluntaryong nagbitiw bilang leader ng Kamara ay dahil parte yan ng kanyang kooperasyon sa isang bukas na investigasyon at makakatiyak daw ang taong bayan na harapin niya ang lahat ng alegasyon na yan at kumpiyansa siya na malinis ang kanyang pangalan sa anomalya ng flood control. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.